Ito na. Kagandahan nito, hindi ito inabot ng sobrang ulan. Kasi nung saktong maulan, kakatanim-tanim pa lang.
Sugar Baby Max F one. Nandito po tayo.
Ayan uh, ready na mga kapakwan.
Ganda, ganda ng tubo. Lalaki na. Halos ay
Hello guys, uh, kumusta po? Nandito po ako ngayon sa may pakwanan. Dito sa may kay Tiyo na bahay kubo. Ayan. Walang tao. <laughs> Bali, update ko po kayo dito sa ito, ito, yun po yung kalamama sa may kabila. Dito po yung ano, yung pakwanan na binibidyohan ko. Ngayon po ito po sa Kalatiya, sa mga tiyuhin po namin. Ang paraan naman po nila ay nilagyan nila ng sako para hindi ka lamba ang damo. So yun yung maging paraan nila. Siguro hindi sila makabili ng yung plastic, kung natatandaan niyo yung mga plastic, dapat plastic para ano, so baka namamahalan kaya marami namang ekstrang sako, so sako na lang yung uh, ano nila ang ginamit nila. So hindi pa naman lahat nalalagyan ng sako, hanggang doon pa lang oh. Pero ngayon guys, ang kagandahan dito, hindi katulad doon sa kabila, doon sa uh, sa amin, ay ito ay medyo huli at hindi siya hindi siya inabot ng taglamig at tag-ulan. Kaya naman magaganda yung yung ano yung tubo ng pakwan na to. So tara guys, puntahan natin. Ito na. Kagandahan nito, hindi ito inabot ng sobrang ulan. Kasi nung saktong maulan, kakatanim-tanim pa lang. Pero yung sa amin ay uh, tubo na. Kaya medyo maraming nanamatay. Pero ito halos ano, kompleto yung pakwan na. Ayan oh, ganda na oh. Ayan guys oh. Hanggang dito yan. Pero may ilan-ilan din na kalabasa. Punta tayo dito sa may kabila. <clears throat> Ito. Puro pakwan yan. Ayan oh. May mga bulaklak na din. Ayan oh. Bulaklak. Tsaka ito, medyo gaganda dito. Napasakto. Sabi nga ang pagtatanim ay panapanahon eh. Ito, napaganda ang ano dito. Gawa ng hindi inabot ng ng tag-ulan. Ayan po. Boom, si Shamara. Dito ka lang sa tabi. Ay, hanggang dito po yan sa dulo. Dito tayo sa may kabila.
Ayan, puro pakwan na po yan. Ganda. Maganda ang pagkakagawa po nitong kabilang ito. Pero yung sa kabila, sa ano, talagang naging parang salitan na po yung kalabasa, pakwan, kalabasa, pakwan. Kasi hindi lahat uh, tumubo yung pakwan na natunaw gawa ng ulan. Kasi sobrang lamig eh. Pag mata, pag palaging umuulan, ayun, natutunaw yung pakwan. So ang ginagawa, sinisingitan namin ng kalabasa. So yun, okay pa rin naman yun. Gawa ng mapapalitan pa rin naman yung <clears throat> yung pwesto nung namatay na pakwan. Ay! Ano ka dito, anak? Ishamar. <clears throat>
Daddy!
Hmm. Hmm. Pero syempre guys, mauuna yung dito sa may amin, sa may kabila. Ito po ah. Ito po yung halos ay isa din ng ano, ito, ang may tanim lang po ngayon dito si Tiyo tsaka si Tia. Magkasama po sila. Ayan oh, may bulaklak na. Pag medyo humaba-haba na po siya, ito ay puputulan dito. So ito yung kapo na tinatawag para sasangaw naman di sila di sa banda dito. Ayan oh, medyo parang ano. Sasanga naman siya dito, gagapang naman. Kasi kinapon nyo na dito eh. Ibig sabihin magpo-focus naman siya dito. Ganun po yun. Mas madaming sanga, mas maraming chance na bumunga yung pakwan. Kasi kung ito lang, syempre dito lang yung asahan mo. So mag dire-diretso na siya dito. Pero kung sasanga pa siya dito, hahaba pa ulit dito, magkakaroon ulit ng panibagong bunga. Katulad nito. Ayan, puputulan siya dito, magkakasanga naman siya rito. Pag ganyan. Ito, bunga na to eh. Ayan oh. Ganun po yung style ng pakwan. Kasi kung hindi po nyo puputulan, yan lang, diretsong straight pa ganyan. Tsaka ito isa, pag ganun din, dalawa. So bali tatlong supling lang siya. Ngayon, kung hindi nyo puputulan, ganyan lang, tatlong piraso lang yan, tatlong sanga lang. Pero kung pakakapunin nyo dito, sasanga na siya dito. Pag kinapon nyo ulit dito, sasanga na naman siya dito. So lalawak po yung pakwan. So ganun po yung technique para mas madami ang bunga. Ayan po. Uy, malapit na rin tumaba ito. Tataba ano. Siguro mga isang buwan pa. Pwede na yan.
Ito naman yung kubo ni Tiyo. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. May nakatira po dyan si Tiyo. Ito naman tayo, baba ng papayo. <laughs> Ayan yung papayo. Nag-iisa-isang bunga. Shamara! Ito naman po yung sinasabi ko sa inyo. Ito naman po yung sinasabi ko sa inyo. So, bali, ito po yung sa amin. May inabot nga po siya ng uh, ulan, halos ay sagsagang, kasagsagang ulan. Kaya naging salitan yung tanim. Pero ngayon po, may mga bunga na talaga itong pakwan na to. Pakita ko sa inyo. Ayan o, katulad nito. Ayan guys, oh. Bunga na. Kailan lang. Ah, hanap pa tayo na may bunga. Ito pa oh. Medyo parang tuyo lang. Kasi mainit yung panahon ngayon eh. Medyo natuyo. Pero ayan po, may bunga na rin siya. Bilis lang. Hanap pa tayo ng panibagong bunga. Ayan oh. Ayan, bunga. Bunga po yan. Oh. <laughs> Hanap pa tayo guys. Tapos ngayon, yung kalabasa oh. Pati yung kalabasa, nakahabol na rin. Ayan oh, may bunga na rin oh. Ayan oh, kalabasa. Saka mga bulaklak. Ito pa. Uy, may bunga no. Ayan oh. Ayan pa. Tapos uh, mostly halos ay magpapantay na yung pakwan sa kalabasa, kalabasa pakwan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Pagka hindi tumubo yung yung pakwan, salitan nyo ng kasa. Halos ay magkapares lang sila ng pero mas matigas kalabasa. Hello! Ayan pa oh, may bunga na rin siya. Ayan oh. Diba?
Daddy!
Punta naman tayo guys dito sa bandang dulo, sa tabing sa tabing daan dito.
Daddy! Ate, tignan mo doon!
Oo nga, boom pa oh. Pinakita ng anak ko yun, nakita siyang bunga. <laughs> Ayan oh, may mga bunga na oh.
Ate, hanap pa ako.
Oh, hanap ka pa kung nasaan. Anak, huwag mo apakan ha, yung yung dulo.
Nga, ako.
Bali paano ko nakita ko?
Baydi oh.
Daddy, halika nga!
Wait lang, papakita ko lang to.
Sunodin mo ako!
Ayan oh. <laughs> Tibay.
Ah!
Baydi pa guys oh. Ayan oh.
Daddy, halika! Daddy, hanap ka!
Nasaan? Bah, oo nga eh. Yan pa oh. Anak, naapakan mo.
Hindi.
Halak ka. Magagalit sa'yo si Papa.
Daddy, halika! Sunodin mo ako!
Baydi pa anak oh.
Ha?
Baydi pa oh.
Daddy! Daddy, halika pa! Daddy! Pati, halika! Halika, Daddy!
Hmm.
Halika!
Mm. Pwede pa ba guys oh.
Halika nga! Daddy!
Nasaan?
Yun ah.
Siya nga han eh. Buong pa alak eh.
Yun ah, at yun pa ah, at yun pa!
Siya nga han eh. Ay, buong babayo na. Hindi bunga yan. Saka buno.
Daddy, Daddy, nahanap ko pa.
Bayo. Uy, mas malaki ito. Anak, buong apakan yun, no?
Mm-mm.
Uy, laki na nito. Laki oh.
Malap. Sino yata mauuna ng perfect?
Mas mauuna nga ito.
Daddy, halika! Mahanap pa ako. Daddy. Daddy!
Mm.
Ito at ito, ito. Ah, halika dito.
Mm.
Ate, halika. Ito.
Saan?
Ito.
Nasaan?
Ito.
Umupo ka, upo.
Ah. Oh. Ano? Daddy!
Siya nga han eh. Yan po.
Daddy, yung pa ah!
Sunod-sunod yung bunga. Yan, pakita ko lang sa yung mga bunga guys.
Daddy! Daddy, isa pa!
Kung bang...
Yun ah!
<laughs> Kaliit pa nito. <laughs> Kaliit pa eh.
Wow!
Anak!
Halika! Daddy, malaki na ito. Balik ka.
<laughs> Tinuturo mo ako ha.
Daddy!
Tinuturo mo ako kung maraming bunga.
Daddy! Daddy, ito!
Ah, ano eh.
At ito pa ah. Eh, sira na ito eh.
Oh, wag, wag, wag hawakan ako.
Eh, sira na.
Kaya mo lang, ganyan talaga.
Saan na? Daddy, wait, pantol! Saan na yun? Wait, wala naman.
<clears throat> Nandito na sa kalagitnaan, ano?
Daddy, ako na na. Daddy, ako na!
Mm.
Daddy, ito ah. Daddy, ito.
<laughs> Tinuturo ko nung anak ko eh. Ayan oh.
Saan pa?
Bunga oh.
Saan pa?
Medyo napapagod na kawalakad ah.
Yeah. Yeah.
Hindi lang halata.
Yeah. Oh.
Pwede pa ako. Ito po.
Ayoko na.
Punta tayo anak doon sa ano. May doon sa mga
Ah? Wala.
bahay naman nila Tia. Tingin tayo dito. Dito alam ko may mga kalabasa pa dito malalaki. <coughs> Magkatabi guys oh. Ayan oh. Ayun. Sabi di pa. Uy, may bisita na naman dadating. Ba yun? Da-drive. <laughs> Ay, nakahabulan ni siya Mara. Nagtampo na tuloy. Gusto sumakay, hindi na pinasakay. Halika na rito! Punta na doon! <laughs> Nagtampo na. <laughs> Tampo na yung bata. Hindi pinasakay. Siya Mara, eh, tampururut. Pwede pa guys. Ay, kalabasa naman ito. Ayan oh. Punta tayo naman dito sa mga may mga kalabasa. Ayan guys oh. Laki. Ayan pa. Dami bunga. Ganyan lang guys oh. Ayan oh. Wow. Dami oh. Madalang lang siya pero sunod-sunod ang bunga. Punta na ako dyan! Punta daw ako sabi ni Shamara. Nagtampo eh. <laughs> Oo! Punta na ako dyan. Dami oh. May mga maliliit pa. Tapos mas late naman yung ibang kalabasa na sa tabi. Ito medyo mababa dito. Kaya nangyari, natunaw yung mga pakwan. Pinalitan ng kalabasa. Kaya mas marami kalabasa dito sa tabi. Ayan oh. Puntahan na natin si Shamara. Nagtatampo na eh. <laughs> <laughs> Shamar! Yun po. <laughs> Sakay ka na daw, Bili! Sa Tito Jem, Bili!
Oo.
<coughs> Sakay ka na doon!
Ano? Oo, huwag na umiyak.
Tampo ka? May dala-dala tang flower ay.
Saan na, saan na?
Ha? Bibigay sa mami.
Oo, may dalang flower doon. Maganda. Tingnan mo, kulay yellow.
Ba't ka nag-iyak? Hindi ka pinasakay?
Halika dito, halika.
Ay, sus! Sakay ka sa Tito Jim!
Halika.
Ay, sus! Ba't ka nag-iyak?
Oo, sumumalo.
Is...
Halika dito, saan na?
Halika, love, pala, lalab kita dada.
Sabi nila, mami.
Lalab. Uy, kawawa naman. <laughs> Nag-iyak.
Dali. Sumama ka na.
O, sakay na dun. O, sakay na tayo kay Tito Jim. O, angkas tayo.
Ay, sa sa na kayo, kuya.
Angkas tayo, bili.
O, dito ka sanahan.
Angkas tayo. Yay!
Dito sanahan.
Oh, yay! Ayan, nakamotor na kami.
Eh, eh, nakasakay na po kami.
Yay! <laughs> Yay! <laughs>
Hindi natin sila kasuyo. Hindi kasi nasakay. Ah. Hindi na tayo. Oh. Hindi natin sila bati.
Yay! Nandito na kami.
Hindi natin sila kasuyo. Hindi kasi nasakay.